May, mamaya, ano ah, hintayin nyo na lang sa food court, titingin ako ng sapatos.
Sapatos?
Oo.
Titingin o bibili?
Siyempre, ano, bibiliin ko pag may nakita akong ano, maganda na gusto ko.
Anong sapatos ba yun?
Ano lang yun, Vans lang yun.
Mahal nun ah.
Mahal.
Huwag ka na makisabay. Alam mo may bayarin tayo eh.
Hindi, hindi naman mahal yun. Tsaka, sakto lang yung price nun. Eh, quality yun eh, kaya ano eh. Huwag mo tignan yung presyo, tignan mo yung ano yung quality. Quality yung sapatos na yun, tatagal dun.
May Vans ka na. Ba't bibili ka pa?
Siyempre, ang tagal-tagal na nun eh. Tsaka, deserve ko naman bumili ng Vans ngayon. Ano ka ba?
Basta, huwag ka na makisabay. Eh, kisabay ka eh. Ang mahal-mahal nun. Mga nasa limang libo yung presyo nun.
Deserve ko naman yun. Pinagpaguhan ko naman yung bibilin ko dun na ano.
Ano, ano na natin, bayaran na ng kuryente tsaka tubig. Kakabili mo lang nakaraan, bibili ka na naman ulit. Baka ano mo eh.
Anong nakaka... Anong kakabilin? Tagal-tagal nung ano, huling bili ko nun. Kaysa naman bumili ako ng murang sapatos, o pag bumili ako ng murang sapatos, madaling masira, bibili na naman, o hindi doble-doble yung gastos. Okay na yung ano, pangmatagalan na sapatos.
Matagalan. Okay nga yung ganun, eh mahal-mahal naman.
Dahil pala, di ko na sinabi sa'yo eh. Dapat bumili na lang ako eh.
Basta huwag ka na muna makisabay. Ang dami nating gastusin eh. Kisabay ka eh. Hello? Ah, sige po. Wala po kami dyan eh. Magkano yan, kuya? Ay, tatlong parcel yan eh. Pakicheck po. Oo. Magkano po yung total? Okay, seven two fifty po. Sige, sige. Pwede po GCash, kuya. Send ko na lang sa GCash. Ah, sige, sige. Thank you.
Ina mo, wag daw sasabay sa ano sa gastusin, pero meron siyang order, seven two fifty pa. Mahal-mahal.
O bakit? Huwag mo titingnan yung price. Tingnan mo yung quality.
Anak ka ng pu.